So magandang hapon mga kalapatids. Andito ngayon tayo sa KC1 para mag-loft visit kay Boss Jem Jem. So andito na tayo ngayon. Ito yung loft niya. Ayan. Makikita nyo. So maganda yung location niya. Open na open. Kaya masarap maglipad dito.
Talagang kan. Sa halip bumilis, tumatagal pa umuwi. Pag uwi, alam butchi, may butchi na, pansubo. <laughs>
Pag kumuko din, <laughs> ano na, may kinakain na.
Oh, saka palagi nagpuputi. Kung sa gamot na rin siguro. Pagtapos, mainit katawan. Oo, pagod talaga.
Di ba, kailan may karga ng Tacloban?
Tacloban, na 20.
70. Ano na ba ngayon?
17.
70.
Malapit.
Oh, nakakakarga pa yan. Talaga susubukan nila, ano?
Eh kung hindi lang ako paalis na, ikakarga ko pa sana yung dalawa na yan.
Baka na mo
Parehas naman niya hanggang Legazpi. Kaya ng batakin ng ano.
Oo, kaya niya. I-post mo lang ng ano yan eh. Medyo gawing basta may makakasabay ka magtotos. Medyo layuan nyo na.
Kailangan talaga malayo na. Yung iba nga, Quezon. Pero pag yung galing na rin na sobrang layo, hindi na kailangan ano. Sabi nga ni Boss Tigay, sekreto pag yung dalawa last na dulo ko na.
Malayo.
Huwag nang gano'n papalipad. Ko na lang, para exercise na routine na lang.
Yung ano nila kaya nila, ganun.
Para mapagpag, hindi na yung bubugawin mo talaga. Eh, yung pambugaw ko, napakataas. Oh. Yung kahoy na.
Ay, oh, ay.
Oo nga, ano, pag may makulit pala dyan, pwede mo silang ganunin.
Oo. Kaya hindi bababa ka. Pagkas nilalagyan ko pa ng kanya sa dulo, yung parang yung tela.
Tela, oh, mas lalo silang
May, mm.
attract, takot.
Pero sa iba, mga may umuwi pa eh.
Meron pa nga, ano, pa isa-isa, dalawa.
Mm. Kaso bihira na yun.
Oo, alanganin na. Pero meron nun, di ba? Yung sa Basco nun, yung nag-uwian din ng halos 7 days na.
Mhm.
<laughs> Tibay nun, ano? Hindi nahuli eh. Pero yung lagay sa akin, sa atin na yun, ewan ko.
Hindi, eh, ang ganda ka naman kasi doon. Ala naman kasi doon kan.
Lambatan.
Oo, lalambatan.
Sabagay, bihira, no?
Pati nga kalaban mo, <laughs> huwag bumagsak yung kalapati mo.
Ayun, oo.
Yan ang totoo.
Eh, dito sa atin, eh, nako.
Mahirap doon.
Maraming araw doon, mga nakaabang. Hindi pa na...
Ito, pag nag-umpisa yung pag yung kana, yung gawing winter na, maglalabasan lahat ng kana yan.
Ayun.
Nahuli nung south na yan. Pero yung kan, yung sa tropa ko, yung pinalitan ko, yung kalapate, yung Presaris pala yun.
Oh?
Yung, di ba, chinat kita. Yung pinatrace ko doon sa clubhouse.
Ah. Kapatid mismo na nag-love winner.
Ang sabi niya, nalapiter na diyan.
Ganun ba?
<laughs> Pagkatapos, nakaperso, NTG. Oo.
Oo.
Pero nagtaka ako, di ba sa ibang kan, hindi pwede ng kan?
Alangan. May personal.
Oo.
Wag lang may number, alam ko, wag lang may number.
Eh, may number yun.
Ay, may number, eh, alangan eh.
Contact number.
Ba't in-approve ah?
Hindi ko nga alam. Kasi, nakita ko na rin yung kan. Dahil sa post, nakita ko eh. Combine na item. Ganun rin yung singsing no.
Tsaka natandaan ko nga na ano, bawal din talaga.
Pwede siguro, pangalan ng lock mo, pero yung may contact number.
Alanganin, oo.
Oo. Kasi makakakuha eh. Mas advantage eh. Ang lugi ka lang doon pag pinag-sober ka.
Yun nga lang.
<laughs> Oo.
May kaklak mo nga pero sa showbird, patay ka na.
Oo. Eh kung hindi umuwi, kung pinakawalan, boss, ere, babakawalan ko na.
Patay.
Oo.
Nai-complete mo nga pero showbird na, ayun na.
Oo.
Wala na.
Pero yung kakatibay, yung kay Sir Mario na yan.
Mario.
First time lang din lumaro nun, yung sa CL, yung nag-first overall, si Amber Dolphin.
Eh, kaya pala di ko kilala. Bago lang pala yun, ano?
Newbie lang yun.
Ganun ba? Pagilas, ano? Ano bihawak na line nun? Na nanalo niya?
One yun eh. Taiwan, Belgium.
Hindi pala eh.
Tapos, nakalimutan ko, pangalan, sikat yung magkakalapating isa na, pan, yun ang cross nung ibon mo.
Pang...
Konti lang siguro eh.
Pakabilis, nung ka na.
Puro libo ba yon?
Biruin mo, alin?
Puro libo ba? Yung speed?
Libo.
Hindi naman din.
Puro libo, alang 900 yun.
Di ba yan ah?
Kung yung kung yata score nun eh. 6,000 yata yun.
Di ba? Sino yung
Biruin mo eh, bihirang di mag 1-1 yung kanon. May 1,000, may guldo. Pero kadalasan speed nung nag-first overall niya, 1-1 mahigit.
May speed ano? May speed, taas pa, ang layo pa. Consistent.
Saka, ang totoo talaga doon, yung buenas din.
Ito. Andun na yung ano eh.
Biro yun, binibiro ko lang yan, nung karga namin last con eh. Nakakabida ko kasi yun. Boss, champion na kako yan. Isang kembot niya na. Tapos nung pagkakon niya, nagbukas ako, Mabs. Siya first clocker.
Siya nga. Teka saan siya? Teka saan ba yun?
Kabyaw.
Sabi.
Pero small loaf lang yan.
Ba nakikita ko na rin yun eh. Sa loading ano yan eh.
Parang kahoy lang. Parang style kahoy, di ba nasa Showbird?
Sa CL.
Di mo ba nakita video nung kan?
Eh nakita ko, di ko na matandaan.
Kan, small loaf lang, hindi naman kampay yung kanya. Newbie nga lang daw, pero nung kan, contender din daw siya. Nung wala kasi stick eh. Ito na lang.
Marami malungkot boss nung ano.
Ano?
Yung south na yun, ano? Maraming live ano, na halos complete, ano, tawag doon, 5 points eh.
<coughs> Oh.
Bumutas pa sa dulo, ano.
Dami.
Dami.
Saka sa all bird naman kasi, konti naman talaga sa all bird na yung hindi nakasingsing. Ang kadalasan, double. Double sa CL.
Ganda talaga yung ganyan na itsura.
Puro ganyan mag-anak ka, basta babae, sure yun, babae. Pag na ganito.
Ano yung line nun pagka ganyan? Yan yung line na yan.
E pag ere yung sa puro, ito talaga, Matuwa Basra Mawit, three-way cross ng puro.
Kaya talagang ano na lang, eh. System mo na lang eh.
Hindi pa nga malapit sa ganyan eh. Ay, dalawa nag-aaway na, may buyer na yun.
Ganun ba? Hindi kukunin na yan.
<laughs> Kukunin na lang, kaso eh, kung eh. Martes yung isa naman, sa Lunes. Nawalan nga ako isa eh. Mas maganda yung kapatid ni Era eh, nawala.
Sa routing o sa toss?
Sa routing.
Di ba itong loop mo na to, 6 years na.
9.
Ay, 9 years na to?
Oh, 9 years na yan.
Di 9 years ka na rin nagkakalapate.
Oh, 9 years. First year high school.
Oo.
Ilan taon na ako? 23 na ako nun.
Di ba meron kang ano no, natatandaan ko nung summer ba yon? Meron kang lap winner nun eh.
Oh, may nakakuha ang trophy.
Pinangalanan niya ng kanya nung Maui line niya.
Narinig ko naman kay ano, kay Jesse.
Kay Boss Jesse, oh. Nung nakaraan nga, nagpalaro pa si President doon, nung NDR.
Maui.
Kapatid niyan.
Kapatid mismo.
Hmm. Ano, South Banded yan eh.
Oo nga. Sang ano yan, sang UFC sa Pampanga.
Sa UFC. Hmm. Opo. Ganun lahi nito na nakuha mo kay President, pero tatay nere, ala. Ah.
Oo nga, kuya.
Pag malapot ang
Ganda na itsura, ano.
pag malapot ang dugo ng oh, ng lahi ni Thor.
Dugo. Nagpupuyo talaga. Tor, tor.
Oh, Thor. Ah.
Kakto.
Oh, kakayan, kakayan. Pero yung
Ano yan? Mag-nestmate, hindi?
Nestmate.
Ah.
Magkasunod lang din ring number na yun. Naka RMC race.
Oo nga, RMC.
Hmm.
South.
Hmm. Ilalaro nga sana re. Kaso nag-quit nga ano yung hindi ko naman inabutan yung tatay saka yung galing kay Pres na kan.
Ah. So ayun mga kalapatids, ano, bali nadaanan nga natin si Boss Jem Jem kasi malapit na rin ako dun sa location niya, kaya napag-usapan namin na dumaan ako dun para matingnan na rin yung mga ibon niya. So ayun, nakita nyo naman yung mga breeders niya, flyers niya. Ang nakakalungkot lang din doon, hindi raw yata siya makakapaglipad dahil nga sasampa na siya ng barko, kaya maiiwan na lang sa kapatid niya yung mga alaga niya. So ayun mga kalapatids, batiin na natin yung mga nagpapabate, okay? Shoutout nga pala kay Yek Yek Bilyarde, kay Mark Jan Iget Del Rosario, aka Boy Negro ng Veritas Lower Nawasa, ayan. And then kay Velasco Inamura from Mindanao, Wesley Lapus, kay EJ Galido from Cebu City. Hello sir sa inyo dyan. Kay Loven Corpus, kay Francie Carlo Gutierrez, kay Daniel Hico o Jico, kay Russell Ray, kay Romel Agcauli from Ilocos, ayan. Alan Falyarca, hello boss. Kay Ralph Marcelo, Hartley Corpus from Calamba, Laguna, kay JB Padilla from Sigalat, Palayan City, ayan. Hello sa inyo sa mga taga Palayan. Maraming maraming salamat mga kalapatid sa pagtutok pa rin sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, i-click mo na ang subscribe at i-hit mo ang notification bell para ma-notify ka every time mag-upload ako ng mga videos.